Ay, kayong dalawa. Basta bumukas ang gate, ganyan ang mga itsura nyo, ah. Maya kahol na naman kayong walang kapararakan. Matulog ka nga ulit. Tumigil ka, ah. Hindi kita bati. Tumigil ka. Oh. May dumaan lang, hindi ka na nasanay. Araw-araw na lang. Minu-minutong may dumadaan, ganyan ka. Tumigil ka, ah. Masagot-sagot ka pa sa akin. Kamaingay. Baba. Kamaingay. Ay, talaga naman. Huwag kang maingay. Kamaingay. Ikaw lang maingay eh. Tumigil ka. Tumigil. Anong gusto mo? Hindi kita sasabayin? Maingay ka? Oy, nako. Tumigil ka. Dinaganan mo na si Kisame, oh, natutulog. Tingnan mo si Kisame, oh. Dinaganan mo sa likod mo, oh. Wala kang pake. Wala kang pake. Nadadaganan mo si Kisame, oh. Ay, nako. Tumigil ka. Matulog ka na nga ulit. Sabi ko na wag umakyat dyan eh. Ginagaya ka nila, oh. Makulimlim. Aba. Hindi ko na nga sinasapinan yan eh. Kasi iniihian mo eh. Tapos ngayon, nandiyan ka na naman sa taas. Baba na.
Sagot-sagot ka pa. Tigas talaga ulo mo, no? Paluin kaya kita. Tigas ulo mo. Ginagaya ka tuloy ni Clover. Kumakahol na rin. Kala mo wala kang pagkatandaan. Pinagsasabihan kang wag maingay eh. Tapos kala mo tuod. Kala mo bait-baitan. Mamaya akyat na naman yan. Marinig pa kitang kumahol. Humanda ka sa akin dyan. Huwag kang gagalaw ha. Huwag kang gagalaw dyan. Lagot ka sa akin. Okay, ganyan ka lang haba. Huwag kang gumalaw dyan ha. Oh, ba't ka gumalaw? Pinabababa ka eh. Bait-baitan ka na naman ah. Ganyan siya kapag napagsasabihan. Kala mo magbabait-baitan yan. Mga minuto lang yan. O, tamo, sumasagot-sagot pa. Palasagot. Yung mukha ng palasagot. O, ayan, o, o, o. <laughs> Ayan ang mukha ng palasagot. Wee! Au! <laughs> Au! Ah, eh, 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 eh. Ba't ka tumabi sa akin? Bati ba tayo? Hindi tayo bati. Hindi tayo bati. Oo, hindi tayo bati. Tabi ka dyan. Matigas ulo mo eh. Sinasagot-sagot mo si mama. Baba. Ang paa mong yan, paluin ko yan. Para hindi ka makagalaw. Gusto mo pinapalo ka ni mama? Tulad ng ibang naririnig mong aso. Umiiyak, nagpapalahaw, ha? Paluin ko rin yung paa mong ganyan. Oh, paluin ko rin yan eh. Paluin ko yung paa mo eh. Gusto mo yung nguso mo, sapak-sapakin kong ganyan. <laughs> Gusto mo yon? Yan, sapak-sapak, sapak-sapak, ganyan. Sapak-sapak. Yan. Yan. Gusto niyo sapak-sapak yan? Mm. <laughs> Pag pinalo ko siya, ang aawayin niya yung kapatid niya. Salbahe yan eh. Siya ang nauna sa'yo dyan. Pwesto niya yan.
Yan, tama yan. Magbigay ka, umalis ka. Maliit siya sa'yo eh. Di ba dapat? Pag maliit, hindi dapat pinapatulan. Oo, kahit sagot-sagot ka pa dyan. Bebe, ayan oh, may holistic yan oh. Oh, dog food. May meat. Kahit hindi mo cheat day, binibigyan kita niyan. Sige na, kain na. Bebe! Choco! Choco. Bibigay ko yan kay Itim-Tim. Imhit na naman kasi siya guys, kaya wala na naman siyang ganang kumain. So, kailangang pilitin. Yan. Habol-habol na naman niya si Kisame. Mm. Kailangan na naman inggitin kay Itim. Kasi pag sinabing ipapakain kay Itim, kakain siya kahit papano. So, inggitin natin. Itim-Tim, ito na ang pagkain ni Choco. Ayan oh. Halika dito. Tim-Tim. Oh. Ay. Ay, kita mo? Kainin. Huwag dalhin kung saan-saan. Kumain ng dog food. Yan. Ay, gusto pa ng sinusubuan. Ano ba yan? Ay, gusto lang baboy lang, oh. Ano ba yan? Parang diring-diring kumagat. Mm. Kain. Oh, tingnan mo, kinain na naman. Papasubo na naman, oh. Kain ng dog food. Tim-Tim, kain ikaw, oh. Dali. Kainin mo to. Ang bilis, kain. Oy, Tim, bilis. Ay, kay Tim-Tim na lang. Si Tim-Tim. Oh, dili, Tim-Tim, bilis. Mm. Kinain ni Tim-Tim. Mm. Sarap na sarap siya sa holistic. Mm. Ikaw nang kumain mag-isa. Para alam mo kung anong isusubo mo. Bilis. Kain. Diyan ka lang, Tim-Tim. Maapakan mo ko eh. Mm, bilis. Nagkakalat sa sahig eh. Kalilinis lang ni Mama eh. Kain na. Ay, sus Mariosep. Inaway na naman ang Kuya Timtim. Ayan ang Kuya Timtim. Inaway na naman ang baby giant. Kain. Wala, sige. Basta lang kumain. Ibigay ang hilig. Ang mahalaga, may laman ang tiyan. Hmm? Bebe?
Mm. Yan, puro ulam naman ang kinain niya. Yan, okay lang yan. Basta walang asin at vetsin. Yan. Bago ako nagluto guys, pinagbubukod ko na sila ng ganyan para hindi masira ang kanilang kidney. Oh, nilalagay mo pa dyan. Kainin mo na. Ayaw na? Okay, Timtim na lang. Timtim, oh. Ayaw mo na? Ayaw mo na? Gusto pa pala eh. Hmm, tawawa ang baby giant. Inggit na inggit. Hmm. Bilisan kumain. Ang dami pa, oh. Oh. Ay, ay, sus Mariosep, nakita nyo guys kung paano niyang awayin si Timtim. Mabait lang talaga to si Timtim eh. Gentle giant yan eh. Pag sihaba yan, nako, magsasalubong yung dalawang yan. Kaya yung tatlo ay doon ko muna sa kulungan nilagay para mapakain ko tong si Choco. Palalabasin ko sila maya-maya. O, ayaw na? Ayaw na? Ha? Mm. Yung dog food hindi mo kinain. Mm. Dali, kain pa. Ay, sus Mariosep talaga naman. Sinabunutan na naman ang gentle giant. Urong-urong ka doon, matutumba na ako eh. <laughs> Pag hindi mo siya takutin na ipapakain kay Timtim, hindi yan kakain. Mm. Oh, ayaw mo na? Ayaw na kay Timtim na to? Oh, Timtim. Kakain pa ulit siya. Kasi kagabi hindi na yan kumain eh. Basta inhit ang aso guys, walang ganang kumain. Hmm, ganun ang na-experience ko sa kanila. Basta may inhit. Kasi si Choco ay hindi kapon. Pero itong si Tim ay kapon na, kaya sobrang bait niya. Ewan ko lang, baka nagkataon lang. Sobrang bait niya. Kahit ang laki-laki niya, oh. Ay, Sus Mariosep. Nagalit na naman kay Kuya Timtim. Huwag naman ganon. Hmm. Huwag naman ganon. Bait-bait ni Kuya Timtim eh. Siya na nga lang ang nag-aalaga sa'yo eh. Hindi ka inaaway. Ang bilisan ng kain. Siguro malamang hanggang gabi na naman yan. Mamaya hindi ka na naman kakain.
Ubusin yan ha. Mm, ulam lang talagang kinain niya guys. Hindi niya kinain yung dog food. Eh, dog food oh, kainin mo. Okay, Tim-Tim na to oh. Tim-Tim. Oh. Napakabait ni Tim-Tim. Oh, kinain na ni Tim-Tim. Mm, Tim-Tim, kainin mo lahat. Ayaw na ni Choco. Ah, siguro busog naman na siya guys kasi kahit papano kumain naman siya. So, ayaw mo na? Ha? Ayaw mo na? O, itim, kainin mo na yan. Ang dami pa oh. Ayan na siya oh. Wala nang pake. Hinahanap na naman niya si Kisame. Mm. Hanap na naman niya si Kisame at babardagulin na naman niya. Kain mo na. Ayaw mo, diwag na. Kainin mo na yan, itim.